Kayong lahat sa daigdig ng kababalaghan. Sabay-sabay nating tuklasin ang mundo ng kahiwagaan.
Sa isang panahong matagal nang nilamon ng ulap ng kasaysayan, bago dumapo ang anino ng dayuhan sa ating lupa, may tribong nakatira sa paanan ng bundok, ang mga Tagurad. Sila'y tagapangalaga ng kalikasan, ng hangin, ulan, at apoy. Matalino, matapang, bantay ng balanse sa mundo. Pinamumunuan sila ni Datu Dagat, isang pinunong ginagalang ng mga diwata. At sa kanyang lahi, isinilang ang dalawang anak. Langit, ang panganay, tahimik, mahinahon, at kinikilala ng mga espiritu ng kagubatan. Dalugdog, ang bunso, mabagsik, makapangyarihan, ngunit mainitin ang ulo. Parang kidlat na walang paalala. Isang gabi, sa gitna ng malakas na ulan at humahagulhol na hangin, nagtipon ang mga babaylan sa sagradong burol. At mula sa apoy, lumitaw ang hula. Sa gabi ng puting buwan sa gitna ng dilim, ang kapangyarihan ng langit ay bababa sa lupa. At ang karapat-dapat ay pipiliin ng sandatang ulan. Ang sandatang ulan, isang sinaunang itak na sinasabing nililok ng kulog at hinasa ng kidlat, ay ibibigay lamang sa pinunong tunay na dalisay ang loob. Ngunit sa dibdib ni Dalugdog, sumiklab ang inggit. Pakiramdam niya, si Langit ang laging pinapaboran. Kaya't isang gabi, tahimik siyang pumasok sa masukal na gubat at tumawag sa diyosa ng apoy, si Apuyan. Nag-alay siya ng hayop, hindi sapat. Nag-alay siya ng dugo ng isang inosente. Sa gitna ng apoy, bumangon si Apuyan at bumulong sa dilim. "Ibibigay ko sa iyo ang kidlat, kapalit ng iyong anino at kapatid mong minamahal." Kinabukasan, sa gitna ng tribo, dumating ang gabi ng pagpili. Lumapit si Langit sa altar. Tahimik, nakayuko, ang buwan, bilog na puti. Biglang kumulog, kidlat, sa isang iglap, tinamaan si Langit sa dibdib. Bumagsak, wala nang buhay. Tahimik ang buong tribo, walang nakaalam na si Dalugdog ang may sala. At sa gitna ng pagdadalamhati, siya ang tinanghal na bagong pinuno. Dalang-dala niya ang kidlat sa kanyang palad. Ngunit mula noon, tuwing siya'y magalit, kumukulog, kumikidlat, at sa hangin, bumubulong ang tinig ng kanyang kapatid.
Hindi mo ako napatay. Nasa kulog ang aking galit, nasa kidlat ang aking bangis." Lumipas ang mga taon, si Dalugdog ay naging mabangis na datu. Sinakop ang mga kalapit na tribo, sinunog ang kagubatan, ngunit tuwing siya'y nagtatagumpay, umuulan, kumukulog, kumikidlat. Hanggang isang gabi ng malupit na bagyo, umakyat siya sa tuktok ng bundok at sumigaw sa langit. "Ako ang tunay na makapangyarihan. Ako ang hari ng kulog at kidlat." Sa gitna ng kanyang sigaw, kumalabog ang langit. Lumagitlit ang hangin at bumagsak ang isang napakalakas na kidlat. Kinabukasan, wala na ang kanyang katawan. Abo, tanging naiwan ng sandatang ulan, ngayoy basag at hati na. Mula noon, kapag dumadagundong ang kulog at kumikislap ang kidlat sa langit, sabi ng matatanda, nag-aaway na naman ang magkapatid. Isa'y naniningil ng hustisya, isa'y sinusumpa ng langit. At ito raw, mga apo, ang pinagmulan ng kulog at kidlat.